Magandang araw mga kapwa WSP owners at users. Ibabahagi ko sa inyo ngayon kung paano ko nililinis ang ating WSP na sobrang sumisikat na ngayon. Pero bago yan, gusto mo ba yung mga ganitong content? Kung ganun, mag-subscribe na sa aking channel for more tips and tricks at DIY ideas para sa ating WSP. Simulan na natin. Una, huwag kalimutang patayin ang breaker. Ito ay para maiwasang mag-alarm at mag-lock ang motor habang naglilinis ka. Ito din ay para maging safe kung sakali mang may mabasang mga wirings. Sunod, banlawan ng tubig para matanggal ang kumakapit na putik o dumi sa motor. Ito ay para maiwasang magasgas kung tayo ay magsasabon na ng ating WSP. Yung iba kasi diretso sabon na agad, so nasasama ang alikabok at putik sa kanilang pamunas o sponge, kaya nagagasgas ang surface ng motor. Kaya gusto nating maiwasan yan, kaya banlawan mo muna ng tubig. At siguraduhin bandan dyan sa harap, sa may sa mga gulong, sa tapalodo, yan, madaming putik dyan. Sa fork, yan. Sa bandang likod, dyan sa kanyang shock, sa tapalodo, yung gilid ng pinaka-frame ng bandang upuan. Inaabot ko yan ng aking kamay na para matanggal yung mga kumakapit na mga putik dyan, mga tilamsik ng putik, lalo na tuwing tag-ulan. Kung napanood nyo sa aking previous video, tinanggal ko yung converter dyan sa bandang kaliwa para kahit mag-spray ako ng hose, okay lang. Kasi walang mababasa mga piyesa bandang dyan. So ayan, nagsasabon na tayo ng ating unit. Usually nagsisimula ako niyan sa taas, papunta sa baba, hanggang sa mas malinis ko lahat ng area ng motor. Ito at nagpatulong na tayo sa aking kakambal para siguradong mabilis matapos itong aking paglilinis. Pagkatapos magsabon, ito ay aking binabanlawan na. Sinisigurado ko lang na matanggal ko na lahat ng sabon na nasa sa unit.
Binibilisan ko lang yung video kasi ito'y natapos ko ng mga higit isang oras lahat ng ginawa ko dyan. Ngayon naman, yung ginagawa natin ay pinupunasan natin ng chamois or chamois itong ating motor para matanggal yung excess na tubig. At ginagamit ko rin dyan microfiber na cloth para iwas gasgas na din. Yan. Ayan, pagkatapos na patuyuin, punasan yung WSP, sunod naman ay mag-spray ng WD-40. Dyan banda sa mga switches, sa may panel, yung sa may lagayan ng susi o ignition, at sa mga moving parts ng motor, gaya dyan banda sa may swing arm. Isama mo na din dyan sa may dulo ng face wire yung kulay orange na wire na papasok sa may hub, at spray mo na din sa may dulo ng shock. Watch nyo rin po yung vlog ni Sir Marvin Chua kasi dinitalya niya dyan kung saan ka mag-spray ng WD-40. Paalala lang, iwasan po na spray natin yung mga brake parts ha. Last na ginagawa ko sa aking unit ay mag-spray ng protectant para pampakintab at protection na din para sa init. Yung gamit ko dyan ay yung gawa ng Kotse Max, proudly Philippine made. Maganda po siya. Gamit ko siya sa kotse. Gamit ko na din dito sa motor. Maganda po siya sa mga plastic, sa mga rubber. Para tipid na tayo at gamitin lang natin kung anong available na meron tayo at huwag na tayong bumili pa para iwas gastos din. So ayan, malinis na ang ating WSP. So hanggang dito na lang muna tayo at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel for more tips and tricks and DIY ideas para sa ating WSP. Maraming salamat.